30 minutes. Pampano, guys. Oh, ganda. Op, ito pa, oh. Oh, panis. <laughs> Mali.
Woo!
Saan ang bangos?
Kagatin na yung titi mo dyan. Wala ka nang Kakainin sa'yo.
Yun, oh. Uy, ito, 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 ito. Pag imo dun, bagang buraw, eh. Wara man didi buraw, no?
Sayang oras.
Pakita ang daw ko, no, wara na. Oh, panis. Mga turingan yan, padi. Mga kulis. Ito pa, oh, kulay, oh. Didi lang tabi kamo, padi, magkada. Kay didi an grabe an ihawon. Yun, yan lang. First time na ako, pirmi lang kasi kami sa Magdalena, nagkakarigos. May no.
Okay.
Ha? Oo, eh, mayo man pala di sin magayon ang karigusan.
Sa Pamana?
Pampano, mga padi, oh. Ha, cute ng mga pampano, oh. Grabe sila. Oh, grulutaw na, oh. Oh, yan yun, dodako, padi. Oh, dodako. Uy, sarap sini ihawon, oh. Oh, ito. Uy, ano ba? Nagpaimod siya na. Ah, hambog mo. Hambugon ka. Hambugon ka, kolores, ah. Di kolores, ah. Di ba? Ganun kaganda rito, guys. Oh, kadako man, todo mo ng paano sini saro. Oh, pitik-pitik lang. Oh. Mga pampano. Oh. Kagayon. Ito na, agi-agi man sini. Uy, banwiton ta ikaw doon. Uy, uy, uy. Ang duwa sira, padi, oh. Ayun, oh. Ito may kulay ito na saro, oh. Gayon. Gayon lang siya. Oh, didi lang yon. Maiimod niyo sa lagoon. Oh, di ba? Oh. Panis. Yun, oh. Oh. Pampano, lalaki, 2 kilo yan siguro. Yun. Asuos. Bulinaw. Oh, parlanot sila. Parlanot. Uy, duduha, gaday ho. Oh, dodako. Oh. Agi-agi. Yan na, up. Oh, bangkulis. Oh. Up. Makadto na kami. Bye-bye. Thank you and God bless. Bye-bye po.